So guys, nandito tayo sa Baywalk Calamba. Kasama natin si Sir Onad Resurrection. Yan, Sir Onad. Champion ng ano to? Ah, R C Boat eh, electric category, no? Ah. Ayan. Yung mga kasama natin, nag-i-scout dito kung saan di pesto. Dito pwede tumambay, hindi.
Pwede mo yan. Okay yan.
Ano, boss?
Pwede na, kasi take off, punta ron eh.
Ha?
Papunta din yung take off natin.
Pwede po kayo dito.
Tapos land, punta rito.
Shed lang naman ito eh.
Eh, ikaw ang expert, boss, eh. Kailangan mo.
Yung pinaka magandang pwestuhan, dito tayo.
Oh, may...
Pwede kayo kayo dito.
Oo, walang araw.
Okay lang po, di ba?
May lilim ka.
Oh, oh, may lamesa. Nandiyan na may lamesa ko.
Huwag ka lang o-overhead dito.
<laughs> Oo.
Ikaw, mahilig ka mag-overhead.
Dito ka lang, ganyan no.
Oo.
Hindi ka pwede ka, tatalon ka pag nag-overhead.
Tapos land,
<laughs>
ang land, galing ka dun. Tapos diyan ka mag-touchdown.
Oo. Wala naman tali, wala naman nakik...
Paharap sa atin eh.
Ang take off mo papunta ron.
Papunta ron.
Ah, parang baligtad ako niyan. Ha?
So bali, gaganyan mo siya, tapos take off papunta ron.
Salubong ng hangin.
O kaya punta ka doon, tapos paharap mo dito take off. Tapos diyan, dapat diyan ka nag-take off. Para hindi ka malangan dito.
Ano, game? Sinusubukan?
Oo, kain muna tayo.
Tara.
Kayo.
Kain muna tayo.
Sayang yung hangin, lalakas yung hangin mamaya.
Hindi, saglit lang naman. Oh. Mamaya sarado na yan. Ah, matikman lang eh, Boss Roy yung pagkain dito.
Oo, wala problema.
So ayan, bisita namin si Boss Roy, no?
Pero nag-breakfast na ako sa bahay.
Ako maka... Di ba pwede maka-take off muna ng isa, papasaka tayo breakfast o ano? Magsasara ba kagad yan?
Ah, sige, kausapin ko lang. Ready kayo.
Oo.
Kunin ko yung lamesa ko.
Oh, yan cute. <laughs>
Mine, mine, mine.
Oh. Ilan na yung aso mo nga, boss?
Mine, mine.
Parang ganyan din yung aso mo sa bahay, eh, no?
Lima yung aso.
Dog lover din to.
Yeah.
Tara!
Ay, lalaki. Lalaki. Ah. Sa akin, apat na lalaki sa babae.
Ito, boss, kumbaga parang ano to, pick up ng papunta doon sa Wonder Island Resort.
Ah. Oh, sumaandar to?
Hindi, ah, waiting area ng ano, meron silang parang passenger boat na papunta doon.
Ah, ano lang, loading area lang. Ah. Papunta doon.
Ayun yung Wonder Island eh. So, nakuha na ko na ng drone shot yan eh.
Ah.
Parang one point nine kilometers mula dito.
Oo, oh, kaya.
Tara, set up tayo.
Kaya-kaya ng drone yan hanggang doon.
Oo, kaya. So, si Boss Roy, isa sa mga pioneer ng ano to, R C plane, no?
Hindi naman.
Kaya, kaya nga to salbahe, eh. Puro muli, oh. Kaya <laughs> ito, kaya bully to sa ano eh, Facebook, kaya salbahe pala yung kanyang ano, code name. Eh.
Boss, ibukan bata.
Ah, sige, sige. Asa yung kotse mo? Lapit mo dito. Punta lang sa floating resto. Ikausapin ko lang kung ano oras magsasara.
Okay. Ibisitahin din natin yung mga tropa natin dito sa floating resto. Okay. Mamaya magbe-breakfast kami. Ayan. Ah, laki na ng pinagbago ng floating resto. Oh. May mga cottages na sila dito. Ayan, may mga event. Pwede rito. Good morning! Morning, kain na tayo! Ah, kasi magsasara, kakain kasi talaga kami. Gusto lang eh. Gusto lang nila maglipad muna eh. Sayang yung hangin eh.
Nasaan na yung ano mo? Nasaan na yung pinapalipad mo?
Nandiyan pa lang, kararating lang namin. Ayan.
Kamu
Na-miss namin kayo ah.
Kamusta daw? Nalipalibaran nyo?
Ayos lang. Ayan. Ang owner ng twenty seventeen Floating Resto. Ayan. Nandito tayo sa kanilang barko, no? Malaki na pinagbago ah. Meron na kayong function hall ah. Ayan. Yung mga adik, ayan, magse-set up na oh. Ah, ayan. Sige.